Good morning, guys! So, ang ating ano ngayon, guys, ang ating weather ngayon dito sa UAE ay fog. Oh, makikita mo talaga yung ano, oh, yung parang usok na, ayun, bigla lang siya, oh. Kanina wala ito, kanina ang liwanag. Tapos ngayon bigla lang siya nag-fog. Parang galing siya sa ano, freezer na yung usok na lumalabas, yung lamig. Hindi naman siya gaanong ano, malamig, pero tingnan mo, oh. Kanina pagising ko ng 7 PM, hindi pa ganito. Pero ngayon tingnan mo, oh. Makikita talaga yung ano, yung pag labas ng, yung parang galing sa freezer. Ayun, oh. Dito makikita, oh. Hindi makita yung mga ano. Oh, ayan. Doon sa kabilang ano, oh, hindi makita. May nagbo-bowling dito. Ay, ano pa yan? Ang tawag nito? Nag-golf. Ayan, oh. Ayan.